Ah. Batulao! Andiyan na kami, Mount Batulao. Ayun. Birthday ni paring Kenneth, happy birthday. Si teacher, ayun, no?
Eh, lalagay ko na to.
Eh, yung walang hiya, yung alas do, yung al yung alas dose, alas dos pala, putya.
Shout out, shout out Nate.
Two hours later.
Ano sa'yo, tol?
Oh, paliwanag mo.
Ayan nga, tol. So magsisimula tayo dyan, tol. Pag ganyan, ganyan, ganyan. Ayun ang summit, tol. Yung pinakatuktok na yun. Akala mo madali lang yan. Tinan mo.
Yung, yung taas na yun.
Ayan, oh. Dito, dito mo makita.
Ano ba yun? Pakita namin mga brother yung ano, summit.
Ano ba? Bigyan ko lang to.
Tatlo?
Ah. Dito kami nang galing.
Hindi lang tayo magiinom. Yan yun, di masyado nainom yan.
Tol, nananakit pa ako.
Sabi sa'yo, kuya, kuya Kenneth, pag uminom ako.
Ayun.
Ano yan, summit? No.
Mm.
Yan yung summit yan.
Yun, no?
Oh, wala, mababa. Eto ba? O, ito.
Yun yung aakyatin natin mga brother. Magagaling tayo doon sa baba.
Mababa yan.
Akyat, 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 akyat.
Ay, sabi sa inyo, doon tayo sa old, ha?
Oh. Ayan.
Sa old, sa old, sa old, ha? Sa old, sa old, no?
Ano?
Sa old.
Kaya, kaya?
Ay,
Kaya? Kaya?
Ay, ikaw kaya mo.
Ikaw, Bray, kaya?
Oo naman.
Oh, basic. <laughs>
Pangatlo ko na to eh.
Putay na. Parang nananakitan pa ako ah.
Umakit pa nga kami nito. Sobrang init.
Five minutes later.
Dahil pagod na pagod na mga brother, pahinga tayo. Ayan, kain muna tayo ng ano to?
Mulberry.
Mulberry daw to.
Nakaray.
Napakasarap to.
Kaya mo lang siyang, may lason yan eh.
Ito?
Oo. Sige, kainin mo na muna.
Ay, mali, mali pala, sir. Hindi pala yung <laughs> inyo kinakain.
Hindi, ang tamis!
Hindi,
Tamis gago. O ayan o. Oh. Tingnan yung katas oh.
Yun nga, pasasarapin ka muna bago mamatay.
Hmm. Oh.
Tara, pakita mo yung...
Ang sarap. Oh.
Ayun daw.
Ito siya.
Hmm. Ayan oh. Oh, sarap oh.
Oh, walang jam mo.
Hindi.
Ay, inaanting-anting niya. Oh. Na.
Hindi, ano lang yung mga brother, yung technique yun para ano makapagpahinga. Tara! <laughs> Mga brother, yung dinadaanan namin ngayon papuntang Mount Batulao. Ayan, yung daan, ano pa? Ito daw yung pinakamadali. Kasi doon sa taas, mga matatarik na yon. Ayan. <laughs> Pakita mo. Ayan o, mga ten minutes pa. Yun, magrarapiling na kami doon sa taas. Paakyat. Ayan nga pala si Commander Balwig. <laughs> Oh. Ah, malaman yung mga ano nito, angas nito mga brother. Kasi tayo, sanay tayo sa bundok. Di ba? Ayan o. Basic na basic. Parang papunta lang tong ano eh, Katagbakan eh, di ba? Ah.
Front cam natin mga brother. Ayan. Ayan yung daan natin mga brother. Ayan si Bray. Ah. Whew. Ah. Oh, di ba? Whew. Tinadhana. Tinatakbo ko lang to eh. Oh.
Ano?
Ayan.
Laki-laki mong tao! Bilisan mo!
Yosi mo na, Yosi. Ano?
Ay, si Commander Balwig mga brother.
Kala ko ba four hundred fifty yung motor mo?
Oh, tangina ka. Oh. Ano?
Takbo-takbo pa yan.
Oh. Ayan. Ayan lang kami mga brother. Si teacher. Ayan si congressman. <laughs> Ayan si mayor. Commander Balwig.
Basic.
Oh. <laughs>
Go! Yosi tayo, pre. Oo, Yosi.
Hindi pa nang yosi ba naman?
Butit nilagyan ng karton ganun ho ka na, no?
Mauna ka na, pre. Habulin kita.
Masakit po ko wala. Kita ba?
Tap.
Kita mo ba yung bahay ng bakal?
Here ay mga brother, ayan yung aakyatin natin. So dito pa tayo lalakad.
Yung may bakal na yun.
Ah, yun, doon tayo mag...
Pag ganon. Doon kami tutulog, yung pinakatuktok na yon.
Marami na ba umakyat?
Para kami mga ibon doon.
Eh, eh, parang ilan pa.
Ah, ayan oh.
Doon, saan, saan ang baba natin?
Ewan ko kung meron na.
Ah.
Parang may isang group na yata.
Ano sa summit namin?
Ano rin yung overnight ko?
Sa, saan tayo makakababa?
Oh. Ayan yung pinaka-guide namin. Ah. Ayun oh.
Hindi natin nadaan.
Ayun, oh.
Ganda ng lugar oh.
Alam mo yung taas na yun, yun yun.
Oo.
Ah.
Yung may paganon.
Oo.
Tali ang ano nun, baba nun.
Walang kam.
Pero may time.
Ayan mga brother oh. Oh.
Hindi naman po nadidisgrasya yung ano.
Ang ganda ng bundok. Madilim na yan mga brother. Medyo maliwanag lang yung camera natin.
Ano yung ilaw niya, may nakasa, may nakakamp.
Ah.
Saan po?
Ayan oh, sa baba.
Yan yata yung sampu. Papunta pa lang din sila.
Mm.
Tinan nyo, inabot na agad sila ng dilim din sa gubatan ho. Kaya kahirap doon.
Oh. Abutin natin yan, tara. Mga brother, anong oras na kami ngayon? Alas sais diyes. Ayan, hindi pa kami nakakarating. Kasi yung dalawang mga bata, nasa hulihan pa. Grabe. Ayan oh. Ah. Oh, di ba? Ayun na, ayun na, ayun na sila. Ah. Madilim na dito mga brother, sobrang dilim na. Ayan oh. Oh. Pero ayan, napakaganda ng place oh. Nasa tuktok na kami ng bundok pero mga ilang minuto pa.
Kaya ho ng panahon natin yan. Labing limang minuto na lang.
Yun.
Bale, bale tayo nasa peak two.
fifteen minutes, dire-diretso pa.
Dire-diretso yun.
Ayun. Mga fifteen minutes mga kabrother. Malapit na kami.
Mamaya na lang pagdating sa ano namin, campsite natin namin mga brother. Yun na yan mga brother.
Trop.
Pahinga kami. Oh. Buti na lang meron tayong maganda-gandang ilaw nakakonect sa power bank.
Ah. <laughs>
Wow! Commander Balwin.
Tangina mo, ilaw, ilaw ng ano mo yun, eh, sa, sa C R nyo.
Hindi ah. Inano ko to sa Lazada.
Yan.
Ah.
Lakas eh, no?
Ay mga brother, oh. Ilaw natin, di ba? Oh, ang angas. Ayun oh.
Yung ano mo.
Lazada, ang tibay mo, ang lupit mo. Ah. <laughs> Ayan. Nakapahinga kami mga brother, ayan. Siguro mga ilang pahinga pa.
Wala.
Wala na, okay na to.
Bray, ilang pahinga pa tayo?
Malapit na to.
Diretso na po yun.
Ha? Hindi, hindi pagbabasihan natin yung lakad ni Bray.
Hanggang campsite na po.
Hindi mo tingin ko mga limang pahinga pa.
Mga tatlo.
Kung ano na lang yan, kung patag na lang yan, wala na yan, panis na yan.
Ay, hindi, patag na eh.
O, panis na yan.
Ayun.
Gagi, meron pa tayo isang ano.
Makakapahinga
E di hintay doon.
May isang pahon pa tayo.
na kami mga brother. Anong oras na ba? Yon. six thirty-seven na ng gabi mga brother.
May, eto, ay, magja-jacket ka?
Ayan.
Ha? Magja-jacket?
Ayan mga brother. Huh, wala lang pahingahan to. Last na akyat na namin. Oh. Ah, mag-aalas siyete na ng gabi. Pero ayun oh. Habang kayo natutulog, <laughs> kami gising na gising. Ha? Ayun sa baba mga brother, yung ilaw na yan, mga hiking din yan. Ayan oh. Doon lang sila dumaan sa kabila. Yon. And ang kagandahan dito mga brother, marami kang dadaanan ng mga kubo na ganyan oh. Ayan oh. Yung mga kubo na yan, pwede kang bumili ng kape. Ha? May buko, lugaw. Siyempre yung gutom Batangas di mawawala dyan mga brother. Andito tayo sa bundok ha. Ha. Ayan oh. Ano tayo? Peak seven. Ayan oh. Mount Batulao. Peak seven na kami. Ha! Ayan oh. Ayan mga brother. Magandang gabi po.
Magandang gabi po.
Ang ganda oh. Oh. Ha? Huh. Mas maganda mga brother bukas. Makapag-video tayo maganda.
Kuya, vlogger yan, kuya.
Ayan oh.
Vlog yan, kuya.
Ah.
Anong channel mo, kuya?
Brother Mike sa YouTube.
Okay, kuya. Sa Facebook, kuya.
Facebook ko, dalawa kasi. Ah, ayan. Shout out sa iyo, brother.
Kuya, ingat po.
Ah. Ha.
Woo!
Ba't hindi dito sa baba?
Diyan tayo.
Kaya daw, sino gusto? May tindahan din naman dito eh.
Doon nga, may tindahan din.
Oo, oh, doon na. Tara, doon na.
Eh, hindi naman natin kailangan ng tindahan eh.
Oh.
Pag kailangan natin ng tindahan, hindi pupunta.
Yung pinakamataas, wala na ba?
May tindahan sa likod. Oo, na ba?
Tangina mo kaya pala lumalaylay, tinanggal mo na. Kinabit mo.
Ang pangit nga lang dito, wala tayong puno. Meron to. Abutin tayo ng ano, init.
Ayun yung maagang aalis mo mga yun. Lilipat kayo doon. Sir.
Oo, oo.
Lilipat kayo doon pag nag-alis na yung mga yun.
Ayun.
Maaga yung mga yun.
Ayun mga brother, andito na kami sa pinaka-campsite natin.
Nasaan yung tindahan ni Kuya, ni Tatay?
Ay, bababa na lang dyan. Salamat. Baka
Ayun oh.
Ayaw nga dun eh.
magkaputok ng jacket mo.
Bakit?
Eh, may tindahan naman din kasi dito eh. Sa baba, dinaanan natin.
Sasampay nga dyan yung jacket.
Ba't malayo?
Yung pag
Malapit na yun dito ah.
Malapit na nga eh.
Ah.
Dito naman daw sabi ni Gina eh.
Ah, tapat mo sa akin video.
punong to, mas matinik to. May tindahan ba ito dito?
Ha?
Ayun mga brother, tingnan nyo yung ilaw ko.
Diyan sa baba nga, may tindahan dyan doon.
<laughs> Maliwanag.
Oo. Oh.
Sa ano? Eh?
Oo, oh, di ba?
Tapat mo sa mukha mo.
Yun yung sa may malapit na sa ano.
Ha? Ah.
May tayo, pagkatayo.
<laughs> Ligalig eh, no? Ayan, gabing-gabi na mga brother.
Siguro.
Alas siyete ng gabi.
Di ba nalaglag yun?
Woo! Ayan, sisit na kami ng tent.
Sa baba ata yung tatay eh, no?
Doon pa.
Oo.
Ha.
Okay na dito, maganda. Doon pa yun.
Di, okay na dito.
Maganda, oh, city life.
Ba't pag maraming tao, as in marami to?
Sabi, may ano pala yun. Mag-anak pala yun.
Excuse me po.
Oh, may anak nga eh. Kaya? Hmm.
Set ko lang po yung tent niyo.
Ah, sige, sige.
Saan ang gusto niyo? Diyan na lahat sa baba.
Diyan, sa baba na lahat.
Oo.
May pansapin kayo sa loob?
Meron. Kaya lang,
Hindi, sa labas?
Hindi po, yung sa tent, sa loob ng tent.
Meron.
Kahit panglagay lang sa likod.
set lang ng tent mga brother. Bukas mga brother, makikita natin yung ganda ng Mount Batulao. Ayan, ngayon gabi na.
Hindi natin nalagay mga bag.
Yun, tiyaga-tiyaga tayo sa mga bituin sa ibaba.
Ay, ito yung pang beach.
Nasa tuktok tayo mga brother ng Mount Mat- Batulao. Ayan oh.
Oo. Ang beach lang yan. Oo. Bakit nakawala doon yung kabayo niya?
Ayan mga brother, oh, prepare na kami ng pagkain namin.
Nakawala daw. Sabi ko, "Sige pre, titignan ko rito.
Ayan yung... Alis dyan! Uy!
Titignan ko rito sa pataas."
Alis!
<laughs> Tingin na ako pare, katapang nga niyan.
Lumayo! Ayan, nadidiliman ni Toyo yung ilaw. Ay lang. Oh. Ayun, yung lutuan namin, di ba? Ayan. Tatlo niyan. Ayan, meron tayong sisigang tayo ng ano?
Oh, pagkakain tulog, wala stick mo.
Sisigang tayo ng liempo sa Andok's. Ayan mga brother.
Yosi, Nel. Hindi ka nag-yosi. Pag nakainom na lang na.
Manok.
Ang lakas
Puta yung nakaraan eh, no?
Ito yung liempo.
Yung nagtalawitan tayo ah. Lakas mag-yosi nun eh, no?
Sisigang natin yung mga brother. Ayan, prepare prepare na kami. Ayan, oh. Good morning mga brother. Ayan. Ito na yung lugar ng Mount Batulao. Umagang-umaga, napakaganda mga brother. Yan yung makikita nyong napaka-the best na lugar. Di ba? Kabundukan ng Mount Batulao. Yan mga brother, yan taas na yan. Papuntang summit. Bali, aakyatin pa natin yan maya-maya lang. Luluto lang tayo ng ating almusal. Kasi may mga hangover. <laughs> Eh, nakarami tayo mga brother na inom kagabi. Nakaapat kaming Alfonso, lima kami. Kaya grabe, sulit, masakit sa ulo. Tinanghali ng gising, kaya nasusunog na iniluluto natin, mga brother.